Yaman tong lugar na to. Ito mga kotse nila dito. Ah. Ah. Ayan. Mercedes-Benz, B M W, Peugeot, saka Audi. Ayun ang mayaman na tao rito. Pero karamihan ay Volkswagen. Tignan natin, puro Volkswagen doon. Ah. Ang bahay halos lahat pare-pareho, patusok. Hmm. Tingin tayo dun sa may bilihan dun eh, malapit ah. Makakabili tayo ng gamit. Tingnan ko lang ah. Pero kung wala, edi wala. Pag meron lang ah. Mm-hmm. Five minutes walk. Sa kabila yung dagat eh. Hmm. Ito may tindahan dito ah. Ah. Basta Primus, tignan natin dun. Ten minutes. Ah, Primus. Tayo sa Primus. Tindahan. Ah. Five minutes, ten minutes na lang. Ito, mura dito. Ano? Tayo sa ah, Primus. Tindahan na. Tindahan ko muna. Mura dito. Okay, nakabili na ako ng jacket ni Anlorraine at ni Ate B dito sa Primus. Uh, Primus, talaga baba na sila. Woo, bilisan natin. Ito mura-mura dito, parang sale. Pero doon sobrang mahal. Dito medyo mababa ang presyo. Total twenty-four lang. This. Wala na, last budget. Ubos na ang budget. Woo! Pilipinas. Ah, hindi gaano malamig. Wala, lamig. Ito mga mall dito, liliit lang. Malaki pa ang Llanas sa area na to.
Okay, alright. Tayo sa hotel. Waiting shed. Ito na yung hotel. Tayo dumaan sa kabila. Pabili pa ng gamit. Baka si mama hindi na makabili. Ah, masyal kami sa castle. Ah, charge muna ako. Okay, bye, bye, bye. Tayo sa hotel ah. Okay, pasok sa hotel. Oh.